Hello, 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 Philippines and hello world! Mabuhay! Charot! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong ligtas at malayo sa anumang kapahamakan, malayo sa sakit, ganon. At nandito nga ako para magpa-load. Naubusan pala ako ng load sa isang cellphone ko. Kailangan nating may load palagi, di ba? Ganon. So ayan na nga at papasok na ako sa aking trabaho at naghahanap na ako ng masasakyan na tricycle, ganon. At heto na nga at pabiyahe na ako at papunta na ako sa una kong pasyente. At heto na nga at hapon na at papunta na ako sa huli kong pasyente at kasama ko ang aking anak na si Maro. Umupo nga muna kami sa gilid, eh, paano na pagkainit-init dyan at nagpahinga muna kami. Abay, ang anak ko ay apurado. So ayan na nga at tapos na kami magpasyente at pauwi na kami dalawa dyan. Syempre hindi mawawala ang kainan at laging gutom mga anak ko at dumaan muna kami dito para bumili ng pagkain niya. Bibili nga daw siya ng kwek-kwek o shout out sa inyong lahat. Alam ko nanonood kayo ng vlog namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nagmamadali nga kami dyan kasi nga makulimlim at malapit ng umulan at mamamalengke pa ako. At napakadami ko pang gagawin sa bahay. Maglalaba, magluluto, ganon. Heto na nga at malapit na kami sa bahay. O diba, traffic pa din. Hindi mawawala yan sa tapat ng bahay namin. Inihatid ko nga muna si Maron sa loob bago ako mamalengke. At ayoko nga isama sa loob ng palengke at napakadulas, napakadumi. <laughs> Kakaloka. Nung kasi isinama ko siya sa loob ng palengke, abay nadulas siya at nasugat ang kanyang tuhod. Kaya mula noon, hindi ko na siya isasama dito sa loob ng palengke kasi nga napakadumi nga. Sabi ko nga ito yung pinakamaruming palengke na nakita ko. <laughs> Kakaloka, totoo naman. Tapos sa pagkamahal-mahal pa ng mga bilihin dyan, charot. <laughs> O shout out sa pamunuan ng palengke ng Santa Rosa Nueva Ecija. O maglinis-linis na, nakakahiya. So ayan na nga at namamalengke na ako ng aming mga gamit at ulam. At heto nga at nag-iisip na ako ng uulamin at ito ang nakita ko. Dalagang bukid na lapad, masarap sa sarsyado na paborito ng aking anak. Ang anak kong napakahilig sa kamatis. <laughs> Pampakinis ng kutis. Kaya lang maitim ang anak ko. O diba napagkasarap-sarap ng lapad na dalagang bukid. At heto nga at bumibili ako ng tuyo. O diba pak na pak sa malamig na panahon, tag-ulan na. At heto nga at dumaan ako, bumili ako ng ipit ng buhok ko. At lagi nga nasisira, ewan ko ba. <laughs> Kakaloka. At hena nga at tapos na ako mamili at pauwi na ako ng bahay. Ganito nga ang makikita nyo araw-araw sa gawin namin ng traffic dahil nga sa ginagawang tulay. Sana matapos na ang tulay. Hello! Kain vlog! <laughs> Diyos ko, napakalakas ng ulan, nakakaloka. Tapos ko lang maglaba, magluto, at saka maligo. <laughs> Ang ulam namin, oh, bongga, diba? Tapos nagluto ako ng tuyo kasi nga umuulan, sakto sa malamig na panahon. Hindi, <laughs> mainit. Umuulan kasi. <laughs> Hmm. Dalagang bukid na lalapad, oh.
Dalawa, isang daan. Yung dalawang ito, one hundred pesos. Tapos pinartneran ko ng paborito ni Maron na, ano to?
Kamatis.
Kamatis. Yan ang ulam namin. Sausawan niya ng pritong isda. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Sana wag po kayo magsasawa ang suportahan kami palagi. <laughs> Kaloka. Thank you, thank you, thank you. O, kain tayo. Mm. Mahal na mahal namin kayong lahat. Ano ay? Thank you.